Gustong-gusto mo bang matutunan ito? Ngayon, intindihin mo maigi yung aking ituturo sapagkat ito'y napakahalaga. Para hindi kayo malito sa pagsukat ng pleats, ganito, ito ay 28 waistline. Kunin ang kalahati, 14 inches, isang panel lang. Ito ay front. Kapag magsukat kayo sa back, ganito pa rin. Ngayon, sa kalahati ng 28 is 14 divided by 8 pleats equals 1.75. Kapag titingnan nyo dito sa medida, 1 and 3/4. Yung 1 and 3/4, parehas lang dyan sa 1.75. Ngayon, sisimulan na natin magsukat. Ito yung round pleats skirt, school uniform. Dito sa side, maglagay tayo ng pin. At ito naman yung center ng ating front panel. Itong gagawin natin, front muna, mamaya na yung back. Ngayon, itupi natin hanggang dyan sa may knots. Bago maglagay ng pin, kailangan magkakatapat yung mga linya. Ngayon, kunin ulit ang dulo, mag-knots, maglagay agad ng pin. Ngayon, itupi ulit. Hanggang dyan sa unang tupi kanina. O, pagtapatin yan maigi. Tapos lagyan agad ng pin. Ngayon dyan sa gilid, ayusin maigi. Tapos, knots. Ngayon, balik natin sa dati. Alisin ang mga pin. Ngayon, magsusukat na tayo kung anong tamang sukat at lapad ng ating pleats. Diyan sa lahat ng knots, lagyan natin ng marking para klaro. Intindihin mo lang itong aking tinuturo para sa ganun hindi ka malito. Ito ay center ng ating skirt. At dyan sa side, 1.5 sewing allowance. Ngayon, magsukat na tayo. Dito sa side, 1.5 sewing allowance. Magsimula dyan sa may knots, sumukat tayo 14 inches, kalahati sa 28 inches na waistline. Sumukat tayo ulit, simula dyan sa may marking, 14 inches hanggang dyan sa may center, kung saan yung center ng ating skirt. Ngayon, dyan sa ginuhitan natin kanina na 14 inches, kunin natin ang kalahati, bali 7 inches, gumuhit. Tapos, inats. Sukat tayo ulit, simula dyan sa may knots. Sukat tayo 14 inches, kunin ang kalahati, 7 inches, then knots.
Sukat tayo ulit, 14 inches. Kunin ang kalahati, 7 inches. Then, knots. Intindihin mo lang yung aking turo para hindi ka malito. Kailangan isa-isahin kong ituro ito para maintindihan ninyong lahat. Sumukat tayo para sa lapad ng pleats. 1 and 3/4, kunin. Then, ilagay dyan sa may knots. Maglagay ng pinagad. Sukat tayo ulit. 1 and 3/4. Kunin. Then, ilagay dyan sa may knots. Maglagay ng pin. Sukat tayo ulit. 1 and 3/4. Marking. Kunin. At ilagay dyan sa may knots. Maglagay ng pin. Ganyan lagi ang inyong gagawin hanggang doon sa dulo. Ito ay front panel. Ang bilang ng ating pleats, tig 8 pleats, back and front. Marking 1 and 3/4. Kunin at ilagay dyan sa may knots. Maglagay agad ng pin. Itong turo ko, hindi ka na dapat malito dahil iniisa-isa ko ito bawat pleats para maintindihan mo hanggang sa matapos. Front, 14 inches ang sukat. Back panel, kailangan 14 inches din para 28 inches ang waistline. At sakto sa sukat.